Nagmalampuso ng ipahigayong paskuhan sa Kapitulyo kagabi sa Provincial Capitol sa Nabunturan, Dabao de Oro. Gipanguluhan ang pagpasiga sa Christmas lighting sa amahan sa probinsya. Governor Raul Mabanglo, kauban ang 1st District Congresswoman Maricar Zamora Mabanglo, ug 2nd District Congressman Jong Sinesa. May tambong usab ang mga board members ug uban pang opisyal sa probinsya. Gidagsa sa daghang katauhan ang Capitol Grounds aron masaksihan ang kahayag, musika o kasadya sa pag-abli sa Christmas festivities. Makita sa mga hulagway ang malipayong mga naong sa mga pamilya nga nananaw sa pasiga sa kahayag sa Kapitulyo. Sa pagpadayon sa programa, gipanghatag usab ang nagkalinlaing mga regalo para sa kabataan usa sa pamaagi sa matinabangon nga gobernador aron mapahimuot ang mga bata ug matuman ang pipila sa ilang Christmas wishes karong Pasko sa pagsidlak sa kahayag sa Kapitolyo opisyal nga nasugdan ang kapistahan sa Pasko dinhi sa Davao de Oro alang sa sakto o komprehensibong pagbalita kini si Ali Pahuta para sa Street Talk News